Sino raw itong dating cabinet secretary ang may pinag-aaral na boylet sa probinsya? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nag-enroll daw itong boylet sa isang aviation school sa Central Luzon. Nagbayad daw si Boylet ng higit two hundred thousand pesos bilang pang-tuition noong Nobyembre last year at higit one hundred thousand naman noong Marso twenty twenty-four, courtesy ni ex-cabinet secretary. Ang siste, kahit tambay na ngayon si Boylet, abay walang binatbat ang mga sunog baga sa kanto sa laki lang naman ng kanyang bank account na mahigit kumulang dalawang milyong piso ang laman. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.